Oh, dyan oh. Dyan. Ikaw! Okay lang ano, Jerry. Ay ng ano, patulungan nyo ito.
Uy!
Nakita ko nga.
God!
Bumigay yung maso ni Boy Maso. Kasama tayo FPP.
Pwede kikita mo to?
Meron, nasa
Kasama namin yan eh. Sensya ka na.
Kaya na po rin yan. Kaya na po lang malayo.
Hoy! Hoy, Cesar, bilisan mo!
Natikita pa.
Natikita pa nga ni.
Ay, ako ng bakit.
Opo.
Yung very good.
Kuwang-kuwa po kayo. Yun yung naiwan.
Sa akin mo ah. Sa akin yun.
Ah, nakakangilo.
Wala pa naman matagal eh. Matagal na ba? Hindi pa naman eh, di ba?
At
Ano eh, sir, kaya lang po nagitla kagaya gabi kasi pero nakatabi po talaga yun. Patanggal yung motor, pare. Kahit sa barangay yan, kahit sa barangay, kukunin natin yan. Eh, tingnan mo, nasa kalye, oh. Mamaya sabihin, yung nando kinuha, tapos to hindi. Kaya kailangan kunin, pare-pareha.
Si General, ha?
Yan, kukunin to.
Kasi na lang so wala pa daw barangay, wala chairman.
Kung sa barangay.
Kausapin niyo muna po si General Sukat. Pag sinabi ni General, bibigay ko. Kausapin niyo muna. Hindi, kausapin niyo muna si General. Ayaw niyo tanggalin. Wawagwag ko na yan. Hindi, kausapin niyo muna po si General.
Ah, September. Kala ko katapusan, eh, baka katapusan ng mundo. Tagal nun. Tagal nun. O, sige, hanggang ayan, tinaalis naman eh, oh.
Ah, sir.
General, pa-picture daw. Wala ba paglalagyan to court? Ayos. Kaya upload na sa Facebook. Thank you, sir. <laughs> Oh, no parking pa rin. Oh. Kukunin ko to. Saan lilipat? Oh, ba't ipasok sa loob? Tignan mo, court nasa ano? Kasya ba sa ano? Hindi, pasok na sa loob. Eh, nakaharang eh. Tanggalin niyo na.
Wala pa magtatanggal.
Hindi sinasabi ni
Babagsak ko to. Pag binagsak ko to, hindi niyo na mapapakinabangan. Masisira.
Full court.
May pa isa, oh.
<laughs> Ito si... Walang pakialam mo.
Full court eh.
Kasya pa ba sa truck?
Ang kumikilos pa.
Magtawag na kayo ng ano, taong bayan. Tapos hindi na ilalagay dito, ah.
Diraya.
Ah, may wheel. Kaya madali siya ilipat.
Ito lang ano, yan lang yung bato, baka malaglag yun. Sabit, sabit. Wire.
Dapat pahiga. Galing nung ano, ang ano no, nipis.
Kaya mo ba bitbitin?
Hindi po, tutulong ko na po yung babalik ko na po yun. Sa may gamit po yun, sir.
Sige. Yun, yun! Ito ah, sabi ko sa iyo, pare, tanggalin mo eh. Kukunin ko to. Yung motor.
Ano yun, may amin naman dyan.
Ano sige na, pare.
Tanggalin mo na.
Kami na, kami na. Kanina ko pa sabi tanggal eh, ayaw mo tanggal eh.
Ayan ang ugali ni General.
Next, ano nyo muna to? Cutter. Wala akong cutter eh.
Oh.
Lemuel, tayo na. Ano, isa pa rin sa dulo. Boss, nakikilala po.
Tignan mo, meron dito, meron dito. Tignan mo, halos. Oh. Tignan mo, meron dyan. Oh, hanggang dito. Tapos meron dito. Meron dito, meron dito. Tignan mo, hindi makakadaan yung truck.
Double-double na, boss.
Oo.
<laughs> Double-double lona. Boss, ano ba yung talagang pinaka-reklamo dito, boss? Dito sa Dandan.
Yung court.
Ah, yung court.
Tsaka yung daanan. Wala na kasing madaanan eh.
Oh.
Eh, di ba, pinost sa ano to, sa Facebook page.
Oo, meron dyan.
Oh, kaya ito, tapos yung signage niya, dala-dalawa pa rin.
Right.
Oh, tignan mo, ang laki nitong kalyeng to. Tignan mo, luluwag. Yung court niya, no? Yung pinakita pa nila. Oh. Hindi malaman kung saan po pinadalhin to. Ano?
General, ito.
Bigla nang babangga kami.
General, yun. Yeah, bate. Ate, ano ba? Atas na ka lang ko dyan sa loob.
Jackman. Kay Boss Edgar.
Bahay na yan eh.
Ha? Eh, kaya nga eh, bakit kayo nagtayo dito? Kahit na, kay chairman kayo nagpaalam, bakit kay chairman ba yung bangketa? Hindi naman kay chairman yung bangketa eh.
Ano, General?
Sirain nyo!
Pasok!
Tanggalin nyo yun, oh. Tanggalin nyo yung laman.
Tanggalin mo na yung laman.
Tanggalin nyo.
Ay, ate.
Patanggal mo yung laman yan, oh. Tignan mo.
O sige na, patanggal na po yung laman.
Sige na.
Bahay, yung ginawa niyong bahay, oh. Ang bihira kayo. Kasi pag hindi tinanggal, makupla. Ano ba yan? Nagbabayad ba kayo dito kay Chairman? Babayad kayo? Oh, hindi pala eh. Buti naman, hindi kayo nagbabayad dahil hindi kayo papayag si Chairman yan.
Oo, tanggalin mo natin.
Tanggalin niyo yung laman, tanggalin niyo yung laman.
Yung bag, yung bag.
Tanggalin niyo yung laman.
Eh,
Tanggalin, tanggalin. Pag kami nagtanggal niya, masisira lahat yan. Bangketa yan, oh. Huwag niyo naman ano eh. Masyado niyo sinasalaula yung bangketa eh.
Boss, tatanggalin na namin.
Ano ba ngayon? Lunes. Oo. Oo, hanggang Miyerkules. Hanggang Miyerkules, ha?
Oo, sige. Miyerkules, pare.
O kaya nga, oo nga, ako nga.
Sige, mare. Miyerkules daw, sabi ni ano, Miyerkules, sige.
Hanggang Miyerkules, ha? O, sige, hanggang Miyerkules.
Okay na, Jen.
Hindi, wag na.
Sayang, ito yung mga aso.
Hanggang Miyerkules, nandiyan pa yan.
Sayang, huwag kang magalit eh. Pag nagalit ka, gigibahin ko yan.
Hindi naman ako nagagalit.
Huwag kang magalit.
Kasi nabenta na yan eh.
Ay mga boss, may naabutan dito
Ayan.
Sino ba ako? Wala akong magagawa.
nasa bangketa. Nakalagay dito disaster.
Ito siya. Binigyan siya ni General Sukat ng 3 araw para gibahin to. Ayan. Ayan. Ito ang number 1 na reklamo, yung ring.
Paano nga ilalabas yung sasakyan? Babalik niyo uli.
Hindi, alisin na po yan eh.
Tignan mo, tinanggal niya yung ano, hindi na makakalabas ng sasakyan. Dapat tinanggal niyo muna ito sasakyan, saka niyo pinasok.
Nataranta, Jen. Nataranta.
Hindi, kaya ano muna.
Ayan. Pagbalik na lang, pag ano.
Gawad ha, nakakadalawa ka na ha.
Ha? Wala pa.
Isa, saka ito oh.
Oo.
Oo, isa, saka dalawa, di ba? O, yan ha. O, dalawa na.
Sige.
Hindi, pag binalik mo yan, kagawad.
Ah, ayan, narinig ko ha.
Ha?
Narinig ko.
Pati kay Chairman, sabihin nyo kay Chairman, hindi na pwede yan dyan.
Go!
O, tignan mo.
Malubay, Lola, malubay.